Alam mo ba na pwede mong bawiin ang pera mo kay Amazon? Okay, di ba? Panoorin mo tong video na to hanggang katapusan kung gusto mo matuto. Hi! Si Coach Jonel po ito. And sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano bawiin kay Amazon yung pera na dapat na ano, na ibigay niya sa inyo. Okay, ang tinutukoy ko dito ay yung mga refunds na inisyu niya sa mga customer na bumili ng mga products ninyo. Kasi kapag ka nag-F B A ka, uh, minsan nagrereklamo sila or nagre-return sila ng product, ayaw na nila, parang ganon. Uh, ganon po talaga sa Amazon, okay, may mga returns lalo sa U S. Ngayon, ang ginagawa minsan ng Amazon ay uh, binabalik niya pa yung pera, okay, ng yung, yung pinagbilan, di ba? Refund, return and refund. So, ibabalik niya yung pera dun sa tao. Tapos, hindi ka niya ino-notify dun. Uh, malalaman mo na lang siya pag tinignan mo sa orders mo, mapapakita ko sa inyo mamaya. Pero ang problema kasi dun, minsan, hindi na binabalik ng tao yung product. Di ba? Syempre, pag ayaw nila yung product, di ba? In order nila. Tapos, uh, ano, parang ayaw ko na nito, iba, ire-return ko na lang. Tapos, ire-refund sila ng Amazon. Minsan, hindi nila binabalik. O kaya minsan sinasabi ng Amazon na, okay, you can keep the product uh, and we'll refund you. Uh, alam ko yon kasi customer ako ng Amazon na heavy nung nasa U S ako. So, may mga times na gano'n na sa'yo na rin yung product. Parang ire-refund ka namin, hindi mo na rin yan kailangang ibalik. Ang problema doon kasi, di ba, dapat bumabalik sa'yo yung product na ni-return ng customer or pag may gano'n, di ba? Kasi syempre, kawawa ka naman, di ba? Wala ka na ng product na walang ka pa ng pera, ni-refund pa nila yung customer. So, di ba dapat mabawi mo yon? Uh, ang problema kay Amazon, hindi niya yun binabalik sa'yo kaagad. As in, hindi niya binabalik. Hindi, ano, hindi, hindi mo malalaman. Okay? Hindi, hindi sila magaling sa ganon. Parang hindi ko alam kung sinasadya nila. Uh, it's something na kailangan nilang ayusin. So, ikaw, nasa sayo na seller, Uh, pa, na ano na i-track yung mga ganon. Nasa sayo na seller na mag-request na pwede niyo bang i-refund ako dito? Parang ganon. So, kung hindi mo ginawa yun, pwede yung maipon. Uh, kaya kung ano, at least dati hindi ko na alam ngayon na hindi hindi ko na ginugel ngayon. Pero nung active pa ako sa Amazon, may mga agency na ano, parang reimbursement yung ginagawa nila, okay? Uh, Returns Reimbursement Service, yun ang yun yung tawag kung di ako nagkakamali. Tapos ang ginagawa nila, hinahalughog nila yung lahat ng mga ano mo, lahat ng mga naging orders mo. Tapos hahanapin nila yung mga ano, yung mga parang bagay na kailangan i-refund ng Amazon. Tapos maghahati kayo. Nakalimutan ko yung hatian, parang forty sixty ba? Parang gano'n, nakalimutan ko. Pero malaki yung cut nila. So kung naka-recover sila ng kunyari na one thousand dollars sa kanila yung ano, sa kanila yung ganitong porsyento. So ituturo ko sa inyo yun ng libre. This is something na bayad siya noon. Hindi ko alam kung hanggang ngayon meron pa, okay? Ang tawag dito ay reimbursements. So ituturo ko sa inyo yon ng libre. And I would suggest na idagdag nyo yun sa parte ng inyong daily routine. Okay? I, I think sinali ko naman yun sa video na yun, pero i-check nyo na lang. Kung wala siya doon, then uh, congratulations, eto siya. Okay? Ngayon, bago ako pumunta dun sa screen ko at ipakita sa inyo kung ano yung gagawin, Uh, gusto ko muna kayo i-remind na part ito ng isang series. Okay, yun yung uh, Seller Account Management Series. Okay, so ano, uh, tignan niyo yung sa mga thumbnail, tapos makikita niyo dyan sa ibaba na merong number. So kung gusto niyo matuto ng account management, so tignan niyo yung mga ano na yan, yung, yung mga area na yan ng thumbnails ko. Pag may ganyan siya, ibig sabihin part siya ng series. So ganun din yung mga, kunyari, online arbitrage uh, product research series, mga ganyan. O kaya yung uh, Seller Central series, parang may mga series yan. So maganda kung papanoorin nyo lahat para matutunan nyo. Okay? Kasi gusto ko na matuto kayo kung paano magbenta sa Amazon. And libre lang naman to, di ba? YouTube to eh. So tignan nyo na lang din kung seryoso kayo na gusto nyo maging Amazon seller. So ngayon, uh, para mas maintindihan nyo yung tinutukoy ko tungkol sa reimbursements, so punta na tayo sa screen ko. Alright, so eto tayo sa screen ko and uh, nakikigamit ako ng account ng isang former na client. So deactivated na yung account nila, okay? Ayaw na nilang magbenta, okay? Uh, ano, uh, may something dyan. So hindi nila ako na tinatanggal pa dito. So, kaya, kaya may access ako, tumingin ako, okay? So ang unang gagawin nyo rito basically ay pupunta kayo sa ano sa menu, tapos orders, tapos manage orders. So hanapin nyo lang yung mga ano, hanapin nyo lang yung mga uh, may refund applied na ganyan, okay? Pero uh, ano muna, dito tingnan nyo na ano, kung F B A kayo, dapat nasa F B A panel kayo. So dapat view seller fulfilled orders. Yung nakalagay dito, ibig sabihin ito yung F B A panel. Tapos uh, just know na ano, syempre may mga ano, may date range ito, okay? So baka ano, baka may hindi kayo makita. So make sure na itong range na to from to niya, uh, eh cover, parang covered yung buong period na gusto niyo tingnan, okay? Kasi minsan magtataka, ba't hindi ko nakikita rito? Akala ko marami akong order. Kasi ito, hindi mo hindi mo tinignan to, hindi mo inayos to. O kaya nandito ka sa isang panel na ayan, di ba? So kung nakikita mo rito ay view F B A orders, i-click mo. Saka mo makikita yung ano, yung mga F B A orders mo dito, okay? Tapos uh, so ayan, nakita nyo may two hundred orders na siya. Okay? So puntahan natin yung may refund applied dito, ayan. Tapos uh, ang tip ko sa inyo is i-record nyo na to sa isang spreadsheet. Kasi minsan pag nag-order request ka or nag-refund reimbursement request ka, uh, pwedeng sabihin nila sa'yo na pwede ka lang mag-apply after six months kung di ako nagkakamali. So at least mas magandang nasa isang spreadsheet na siya para ano, parang madali nang i-access. Kasi yung babalik-balik ka pa rito, it's extra time. So i-spreadsheet mo na lang siya. Tapos ano, uh, pag clinic mo pala tong mga ano niya, ito, itong order I D na to, makikita mo yung details. Pero hindi naman yun mahalaga dito sa gusto ko ipakita sa inyo, so skip na natin para hindi na siya humaba, okay? Again, ang kailangan mo lang ay yung order I D. Okay? So copy mo lang yan. So again, pag may refund applied dito, okay? So ngayon, uh, punta ka lang sa help, tapos uh, get help and resources. Yan, kiklik mo yan. Okay? Hindi itong manage support ako, di. Get help and resources. Okay, click mo lang yan. Tapos, uh, pagdating mo rito, so makikita mo may mga ano ka. So, kung V A ka, pwedeng wala kang access dito. Kung seller ka, syempre, ito yung makikita mo. Okay? So, ito yung kunin mo, F B A Returns Reimbursement. Okay? I-click mo yan.
Tapos, uh, ilagay mo yung order I D dito. Okay? Yan. I-paste mo dyan. Okay? So, hindi ko na isi-save to ah, pero ano, uh, gusto ko ipakita yung steps. Tapos dito, uh, hindi nyo na kailangang gumawa ng maramdaming letter. Okay? Ito, ito lang. Gusto nyo kopyahin nyo na lang to, okay lang. Okay? Na ano, hi, I would like, or teka lang, teka, nahihirapan ako kasi eh, nilagay ko muna rito yung keyboard. Ulitin natin. Hi, I would like to, ano, uh, get reimbursed for this order. Thank you. Ganun lang. As in, thanks. Diba? Ganun lang. As in, lang, hindi, wag niyo na, wag na kayong gumawa ng ano, sayang lang oras nyo. Yan lang. Tapos review and submit nyo na. Okay, yun na yun. Tapos maghintay na lang kayo ng isasagot nila. Uh, malalaman nyo naman kaagad eh. Usually within twenty-four hours may sagot na sila. So kung eligible ka for a refund, ire-refund ka nila. Kung sasabihin nila sa'yo minsan na hindi pa ano, para kailangan natin maghintay ng ilang months. So okay lang, di hintayin nyo. Balikan nyo sila after that time period. Minsan sasabihin nila na binalik naman yung inventory sa inyo. So hindi na namin i-reimburse yan. So okay lang. Diba? At least you tried. Ngayon, uh, syempre, this is the lazy way of doing it. Okay? Kasi pwede mo naman actually i-track kung ano yung binalik saka hindi binalik. Dapat, yun ang gagawin mo. Pero ang akin kasi, parang so far, wala pa naman ako nakitang limit dito eh. Uh, again, fan ako ng pagpapadali ng buhay. Hindi ako fan ng, alam mo yung gagawin kong complicated. Sayang oras ko eh. So, wala namang penalty kung ano lahat. So, ako, ginagawa ko, ito, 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 ito yung mismong steps na ginagawa ko, promise. Lahat ng, sa lahat ng ano, nagiging clients ko, each time ano, ganun lang. Ito, ito yung exact na steps. Yan yung exact na ano steps na, yan yung exact na email na nilalagay ko or message na nilalagay ko. Tapos you know, kung sasabihin nila na binalik naman ng customer, hindi namin kailangan i-reimburse, hindi, okay lang. 'Di ba? Walang penalty, as in ginagawa ko to palagi every month. Okay, so gawin niyo to once a month kung active kayo na nagbebenta, okay? Uh, kung gusto niyo dalasan or gusto niyo mag-ipon, then okay lang din. Walang problema. Ako ginagawa ko to once a month sa mga nagiging clients ko. So, yun lang. Ganun lang. Tapos, review and submit. Tapos, submit. Okay na, yun na yun. Maghintay na lang kayo ng sagot. Tapos na. Okay? So, di ba? Sayang din yung pera. Tapos, alam nyo, uh, kasi pagka hinayaan mo yung pera na hindi, hindi ibabalik sa'yo ng Amazon yan. Di ba? Sa kanila, maging pera nila yan hanggat di mo binabawi. So, wag mo sayangin yung opportunity, di ba? Kailangan mo tong gawin. Might as well try. Ngayon, kung ikaw yung metikuloso na gusto mo pang tignan kung ano yung nabalik sa hindi, go ahead. Pero hindi ko na ituturo sa video na to. Okay? Uh, kung may mga tanong ka pa tungkol sa ibang mga areas ng Amazon, uh, sumali ka na rin sa Facebook group ko. Uh, nandyan sa description yung link. Uh, libre lang naman yan. Tapos nagla-live stream ako dyan. Uh, sumasagot ako sa mga tanong. Pwede ka mag-post ng tanong or whatever. So, you know, sumali ka na lang para ano, libre lang naman. Okay, walang problema. Tapos, uh, kung nakatulong sa'yo ang video na to, Uh, wag mo kalimutang i-like, di ba? Tapos kung may tanong ka saka ano, suggestions ng videos na gusto nyong gawin ko, uh, ilagay niyo sa comments. And then, syempre, mag-subscribe na rin kayo kung di pa kayo nakasubscribe para matuwa naman ako, di ba? Maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and I will see you next video. Bye!